Welcome to R N D Y Vlog. Huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell.
Ito ang ika-anim na henerasyon ng F forty-seven N G A D fighter. Isa itong napakamahalagang likha ng talino at teknolohiyang Amerikano, may halaga na tatlong daang milyong dolyar kada isa. Isa itong high-performance, long-range at ultra-stealthy na eroplano na tinuturing na pinaka-advanced na fighter jet sa buong mundo. Ngunit muntik na itong kanselahin at hindi na maisakatuparan. Sa kabutihang palad, opisyal nang pinili ang Boeing upang bumuo ng susunod na superjet ng Amerika, isang desisyong inanunsyo mismo ni Pangulong Trump. Ang F forty-seven N G A D ay idinisenyong palitan ang maalamat na F twenty-two Raptor. Sa isang daan walumput anim na F twenty-two na nagawa, nais ng U S Air Force na magkaroon ng hanggang dalawang daan at limampung N G A jets. Muling isusulat ng eroplano na ito ang kasaysayan ng air dominance, tinatayang aabot sa dalawampung bilyong dolyar ang gagastusin sa pananaliksik at pagdevelop nito, at kada fighter jet ay magkakahalaga ng tatlong daang milyong dolyar. Bago maglaan ng bilyon-bilyong dolyar para sa isang eroplano, kailangan tiyakin ng U S Air Force ang kahalagahan nito. Sa pag-usbong ng mga bagong teknolohiya, mas nagiging posible ang ibang estratehiya sa pagpapalakas ng air dominance. Halimbawa, ang Unmanned Aerial Vehicles, U A Vs, ay patuloy na gumagampan ng malaking papel sa makabagong labanan. Ang mga ito ay mas mura, mabilis gamitin at maaaring magsama-sama sa malalaking grupo upang salakayin ang kaaway. Patunay nito ang Russia-Ukraine War, kung saan ang U A Vs ay naging game changer. Maging ang China ay bumubuo ng isang malaking hukbo ng U A Vs. Isa pang opsyon ang pagbabago ng estratehiya ng U S Air Force mula sa agresibong atake patungo sa paggamit ng long-range missiles. Ang bagong pitong daang milyong dolyar na B twenty-one Raider, ang pinaka-advanced na bomber sa kasaysayan, ay maaaring gawing posible ito. Ang eroplano ay may kakayahang umatake mula sa malayo nang hindi man lang nakikita ng target nito. Dahil sa mga alternatibong ito, ipinagpaliban ng U S Air Force ang N G A D program sa pagtatapos ng dalawang libo dalawampu't apat upang muling suriin ang proyekto. Ngunit matapos ang serye ng war simulations, napatunayang mas nanganganib ang U S Air Force at mas mahihirapan itong makamit ang mga pangunahing layunin ng walang N G A D fighter. Napagtanto nilang kailangang panatilihin ang presyon sa kaaway sa harapang labanan at hindi sapat ang umasa lamang sa long-range attacks. Bukod dito, hindi lamang ang Amerika ang nagpapaunlad ng long-range weaponry, mas mabilis pa na nga ang China sa paggawa nito.
Habang pinagdedebatehan ng Amerika kung itutuloy ang N G A D fighter, dalawang bagong henerasyong Chinese aircraft ang lumitaw noong Disyembre twenty-five, dalawang libo dalawampu't apat. Ang mga ito ay may makabagong disenyo na walang buntot at mukhang handa ng lumipad sa labanan. Ang mas malaking eroplano ay posibleng pangunahing manned fighter, samantalang ang mas maliit naman ay maaaring unmanned loyal wingman, isang konseptong ginagamit din ng Amerika sa N G A D program nito. Ang tinaguriang J tatlumpu't anim ng China ay may malaking delta wing na walang buntot kaya't mas stealthy ito kumpara sa J tatlumpung fighter. Sa halip na tradisyonal na buntot para sa maneuverability, gumagamit ito ng segmented control surfaces para sa paggalaw nito. Mayroon itong malaking weapons bay para sa iba't ibang klase ng sandata, kabilang ang air-to-air missiles at rotary weapons racks. Pagdating sa sensors, may dalawang malalaking antena sa magkabilang panig ng ilong ng J tatlumpu't anim na posibleng radar arrays para sa mas malawak na saklaw ng detection. Ang malaking sukat ng radar nito ay maaaring magbigay ng mas mataas na kakayahan sa surveillance, target tracking, at electronic warfare. Sa usapin ng bilis, may tatlong makina ang J tatlumpu't anim kaya inaasahang napakabilis nito. May kakayahan itong mag-supercruise o lumipad sa bilis ng tunog nang hindi gumagamit ng afterburners. Ito ay mahalaga upang mabilis na marating ang target ng hindi madaling madetect. Makakalipad din ito sa taas na higit limampung libo talampakan, isang altitude kung saan kasalukuyang nangingibabaw ang F twenty-two Raptor. Sa kabilang banda, hindi rin nagpapahuli ang Amerika. Ang N G A D fighter ay magiging sentro ng bagong pamilya ng Next Generation Air Dominance N G A D systems. Magtataglay ito ng groundbreaking stealth technology na walang vertical stabilizers, isang revolusyonaryong disenyo na una lamang nakita sa B dalawang Spirit Bomber. Gamit ang active flow control, mapapanatili nitong matatag ang paglipad nang hindi nangangailangan ng tradisyonal na buntot. Bukod sa disenyo, magiging modular ang N G A D fighter. Ibig sabihin, maaari itong ma-upgrade sa hinaharap upang patuloy na makasabay sa mga bagong hamon sa larangan ng digmaan. Sa hinaharap, maaari pang maging ikapitong henerasyong fighter jet ang N G A D sa pamamagitan ng mga upgrade. Magiging sentro rin ang N G A D fighter sa advanced connectivity. Sa halip na karaniwang radar, gagamit ito ng smart skin sensors na direktang naka-embed sa fuselage. Ang impormasyong makukolekta nito ay mabilis na maibabahagi sa iba pang eroplano sa fleet na magpapalakas sa buong Air Force sa pamamagitan ng real-time data sharing. Pagdating sa sandata, ang N G A D fighter ay magiging kargado ng iba't ibang uri ng armas mula sa conventional missiles at bombs hanggang sa hypersonic missiles at laser weapons. Ang laser weapons ay may maraming benepisyo kabilang ang walang limitasyong magazine hanggat may power source at bilis ng atake na kasing bilis ng liwanag. Hindi na makakaiwas ang mga target sa bilis ng mga laser beams. Bukod sa kanyang sariling sandata, ang N G A D fighter ay may kasamang U A Vs o Collaborative Combat Aircraft C C A. Ang mga U A Vs na ito ay may artificial intelligence at maaaring magsagawa ng reconnaissance, electronic warfare at direktang pag-atake. Sa pamamagitan ng kombinasyong ito, mas epektibong makakakilos ang N G A D fighter sa labanan. Ang U S Air Force ay nakatakdang gumastos ng mahigit anim na bilyong dolyar sa susunod na limang taon para sa pagdevelop ng C C As. Hanggang Abril dalawang libo dalawampu't apat, pinili na ang Anduril at General Atomics bilang pangunahing kontratista para sa paggawa ng mga ito. Inaasahang pipili ng final design ang Air Force sa mga susunod na taon na may layuning magsimula ng mass production sa dalawang libo't dalawampu't walo. Plano ng Air Force na magkaroon ng hindi bababa sa isang libo't isang daang C C As upang suportahan ang limang daang manned fighters, kabilang ang F thirty-five Lightning two at N G A D fighter. Dalawang U A Vs ang itatalaga sa bawat fighter jet na lalong magpapalakas sa puwersa ng Amerika sa himpapawid. Sa tulong ng war simulations, leaks at opisyal na pahayag ng U S Air Force, isang bagay ang malinaw, narito na ang panahon ng ika-anim na henerasyong fighter jets. Habang ang China at Amerika ay parehong nasa kompetisyon upang makuha ang air dominance ng hinaharap, ang laban sa himpapawid ay magiging mas matindi pa kaysa dati. Bago tayo magtapos ay big shout out po muna sa ating mga top commenters at new subscribers. Shout out kina Julastre Bayani, Sherwin Manangan, Freddy Atuli, Jun Suwaib, Enrique Pantua, Julius Algar, Joelito Pequero, Jonathan Agamata. Maraming salamat po mga idol sa inyong panunood at suporta. Kita-kita tayo sa susunod na mga videos.
Huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell.